Paglaki ko po, gusto ko po maging isang journalist, isang manunulat.
I want to be a geologist, scientist studying the physical appearance of the Earth.
Gusto ko maging isang business entrepreneur.
Maging part ng media, serving the nation through public information.
Gusto ko po maging doktor kasi as a kid, palagi po ako na-expose sa mga science book, tsaka doon po nag-spark yung interest ko sa science.
Pangarap ko maging isang mahusay na businessman balang araw.
Ever since I was a kid, watching movies, I wanted to be like Tony Stark or any of those big scientists.
Paglaki ko, gusto kong maging policewoman.
Gusto ko po maging computer engineer balang araw.
Gusto ko po maging accountant.
Maging abogado para makatulong po sa mga taong inaabuso.
Ang gusto ko pong maging paglaki ko po ay maging teacher.
Maging isang mahusay na guro paglaki ko. Gusto ko po na ibahagi din sa kanila yung mga nalalaman ko para po pagdating ng araw na sila na ang namumuno, maibahagi din po nila sa iba ang kanilang mga nalalaman.
Gusto kong i-pursue yung civil engineering. Gusto kong gamitin yung matematika para sa innovations and progress ng bansa natin. Since yung engineering, napakalawak na field niya. So kung iisipin natin yung 4 years, hindi talaga siya sapat. Yung 2 years na additional, alam ko na matutulungan yun para lalong makapag-produce ng mas parang educated na civil engineer for the future.
Introduction siya for me bago pumasok ng college.
An extension for the lessons in basic curriculum to help us digest more.
Aside from extension ng curriculum ng high school, isa din siya parang preparation para bago kami pumasok ng college.
Senior high school offers additional 2 years in secondary level, which will improve our knowledge in the junior high school.
Laking tulong po ang senior high school para sa akin dahil sa senior high school, mas nade-develop ang kaalaman ko at skills related sa course na kukunin ko.
Sa tingin ko po, makatutulong ang senior high school sa pagpapalawak ng ating mga abilidad at kapasidad upang magawa natin ang trabaho natin bilang isang profesional balang araw.
Mas makakatulong po yung senior high kasi mas magiging handa po kami sa kung ano mang gusto naming maging sa buhay. Stepping stone po namin siya for a better future.
Makakatulong po sa akin yung senior high school sa aspect na mas magiging ready ako sa college.
Tinutulungan po natin na umangat po yung bansa po natin. Gusto ko po makatulong po doon sa progress na yon.
Ang pangarap ko sa kapwa kong batang Pilipino ay yung manatili pa din sa puso nila yung kasabihan na ang edukasyon ang magpapaunlad sa atin.
Mostly kasi parang nawawala na tayo ng passion to serve our own country. So, yung dream ko, sana magkaroon ng mas willing na hearts yung mga kabataan para paglingkuran yung sarili nating bansa.
Sana maintindihan nila lalo yung K-12 kasi issue ngayon yung hindi nila naiintindihan kaya nagdi-disagree sila pero hindi pa nga nila natatry.
Maging produktibo sila sa hinaharap. Kumbaga, highly competitive sila, hindi lang dito sa Pilipinas kundi sa ibang bansa.
Pangarap ko po para sa mga kapwa ko batang Pilipino, lahat po sila makapag-aral. Kasi po yung education, pwede siyang maging tool para mas maging successful yung bansa natin and para mabawasan yung kahirapan and crisis around the world.
Ang pangarap ko naman po sa mga kapwa ko mag-aaral na sana hindi maging hadlang ang kahirapan upang maabot ang kanilang pangarap.
Makamit nila yung gusto nila sa buhay, yung masaya sila.
Sila ay makapagtapos ng pag-aaral upang sa gayon ay hindi sila maging pabigat dito sa ating bansa.
Magkaroon ng isang mahusay at magandang kinabukasan.
Maging masaya po sila sa kanilang mga ginagawa, maabot po nila yung pangarap nila. Yung tipong hindi po sila napipilitan.
Makapagtrabaho sila ng maayos at makatulong sa pagtaas ng ekonomiya ng bansa.
Every person with a dream, every person that wants to be their famous movie idols, everyone that wants to have a successful future will have theirs, will have their own time.
Sana po matuloy po, tuloy-tuloy po yung K-12. Yung senior high school po kasi, ayon po sa batas ngayon, kailangan na po talaga, qualified na po talaga na dapat makapagtapos po ng grade 12.
Matuto sila na pahalagahan to dahil ito namang ginagawa ng gobyerno eh para rin naman sa amin at para sa ikabubuti ng ating bansa.